Yahoo! Pla pla. Two. Tik.
Hello.
Mhm.
Oh. Perfect. Oh. Uy. Agoy. Ah.
Ayan na.
Di, di ang plapla.
Maliit. <laughs> Uy, ayun na.
Uy, yan na.
Ay, oh. Sus.
Lakas. Lakas. Yung mama niya ata.
<laughs> Mama niya talaga.
May plapla. Ay.
Oh, ayun na. Ayun na.
Lakas?
Huli, huli.
Lakas ba?
Fish on.
Uy.
<laughs>
Maliliit pa ang bangus niya. May ilang malalaki tilapia doon, di ba?
Nakahuli yung anak ko. Bangus. Bangus yata. Bangus ba?
Hindi ko nga alam eh.
Sige, doon ka. <laughs> Ay, ang liit naman.
Bangus nga. Bangus nga lang.
Ang liit. Saglit lang. Ang liit naman bangus mo. <laughs> Uy.
Bangus nga lang. Lasang liit. Pero nakabuhol. Ito mo, buhol.
Akin na yan. Oh.
Medyo ang lakas ng grip. What? Hmm?
Oo, hawakan mo to.
Catch. Catch na naman.
Uh, hawakan mo to. Pang ano? Pang tawag dyan.
Pang prito.
<laughs> Prito. Ori ko. Hmm, lagay mo doon. Akin na yung lagayan muna. Ayan guys, eh, oh. Bangus. Nasaan na banda? Akin na, ba baka tumama ka dyan.
Sige, yun.
Wow.
Bilis dito. Ah.
Dapat pala, may palutang na bangus ano.
Oo. Ah.
And then this. Diyan na sila, oh.
Mhm.
Oo. Perfect. Wow.
Woo!
Two fingers. Ay, two fingers.
Isang size.
Lagyan ko sila ng mga pain. Para doon ka sa mga ano, Papa. Madami ng mga ano. Madami ng mga pagkain. Let's go. Ito lang. Ito na. Isa na lang.
Ang kulit mo eh.
Boom. Okay na. Ayan na, madadami ka nang makukuha dyan, Papa.
Mhm. Pari-pareha size talaga.
Wow, go. Mm, mm. Uy! Uy!
Uh, lumalapad. Uy, mayan.
Ay, apat fingers.
<laughs>
Apat. Maya.
Yahoo!
Yahoo!
Ataba.
Four fingers, di ba, Papa? Four fingers.
Tama na hindi ka nag-inom, madali ka mamamatay.
<laughs> Meron na naman, oh. Oo. <laughs> Yeah, lumalaki na. Hey!
Na naman. Ang galing ah. Ay, ilagay mo na yan. Oh. Galing. Ilan yung fingers? Lumalapit.
Okay.
Papa, papa. Tignan mo.
Hmm.
Tinanggal ko yung ano, yung reels, yung ganto. Tinanggal ko.
Okay.
And ano, pinakiikot ko yung dito.
Dali, dali, dali.
Okay. Wala na atang pain. Poka is. Nalitaw na. Nalitaw. Mm.
Tinatamaan.
Wala.
Sige. Teka lang, teka lang.
Walang biday.
Teka lang. Dito. Dito. Tik. Akin na, dali.
Ay, lang. Oh. Yummy!
Lima.
Ayun oh. Malaki. Mhm. Bilis.
Isa. Kala mo free food lang to, boy, ah.
Kulit mo. Hulog lang
Nahulog-hulog.
sigarilyo.
Uy, meron nga.
Maliit eh.
Ang la- liit. Ano, one, two hands.
Pakawalan natin.
Sige, pakawalan mo.
Maliit.
Pakawalan mo.
Mm, maliit. Maliit.
Liit na.
Bye-bye. <laughs> Ang liit ng buti.
Pakawala mo. Liit.
Ang liit, ang liit. Kanina malaki yung ano eh. Kaya wala kami sa dagat eh.
Daming tilapia.
Mm-hmm. Malaki-laki to. Malaki-laki. Yuy! Pla-pla.
Laki.
<laughs> Pang-ihaw oh. <laughs> Yahoo! Opo, opo. Patayin muna natin. Yahoo! Pla-pla! Mm. Alright. Fish on mga idol. Okay na. Pla, pla, pla. Where are you?
Agoy! Agoy!
Ayan na.
Di, iyak na.
Maliit.
Eh,
<laughs> Yee!
ang liit. <laughs>
Maliit guys. Alright.
Alright! Woo!
Sumbong ka sa mama mo.
Ano?
Para ulihin natin.
Yung,
Yung mama niya.
ano? Anong mama niya? Ah, oo.
Yung plapla.
Plapla na mama.
Mm.
Nakuha mo yung lalaki? Ha?
Mm-hmm.
Butanding, nakakuha ka.
Uy, ayun na.
Uy, yan na.
Ay, so. Sus.
Lakas. Lakas. Yung mama niya ata.
<laughs> Mama niya talaga.
May plapla.
Ay, Arroyo.
Malakas yan maghatak, di ba?
<laughs> Si Arroyo. Malaki ulo.
Malakas maghatak. Malakas, di ba?
Huwag natin ito kukunin to. Arroyo to.
Ang pangit niyan eh, di ba?
Magkaiba tapos ano.
Magkaiba lang.
Boom.
Papa, bigyan mo na ako ng pain.
<laughs> Teka lang. Papain na. Mm. Ayun na. Ayun na.
Lakas?
Huli, huli.
Lakas ba?
Fish on.
Uy.
Ay, tilapia mga kaibigan.
Hmm? Yeah.
Phew! Alright, pwede na to.
Hindi na po to!
Aha. Okay, hagis ulit.
Papa! I hate you, I know. Matalok ma. Papa!
Hmm. Teka lang.
Sorry, but you just got in my way.
Mhm.
Mm-hmm.
Mm. Hello.
Peace on.
Yahoo!
Ayun na naman. Three finger. Yan ulit eh.
Three fingers, ang taba. Oh, nauwi na kami. Woohoo! Ito, ito, ito. Kamu, nangitim ka. Pagbanding na naman kami.
Okay, daong na kami. Dahan-dahan ka sa pagbaba mo dyan, ha? Ha? Yung, yung anak, yung, ano mo, kamay mo. Yung kamay mo, ha? Yung, ano mo, ha? Uy, muntik na, naipit. Oh, huwag kang aapak dyan sa may ano. Oo, madulas dyan. Okay. Okay, dito na kami.